Bibili niya daw kahit magkano, kaya ang pinresyo natin sa kanya is
Whamos Cruz ibinenta ang Tambay Cap version eighteen na nabili niya kamakailan sa halagang eighty-five K na pinirmahan niya at pinapirmahan niya kay Pio Balbuena. Totoo kaya na ganito kalaki niya nabenta ang Tambay Cap na ito?
may, may pirma ko na din.
Panalo. Ha?
Tapos may pirma na din ni Pio yan.
So, magkano nga to?
one fifty. one hundred fifty thousand pesos.
May
Grabe no, halos dumobol ang puhunan ni Whamos dito, nabili niya ng eighty-five K pero nabenta niya ng one fifty K, habang sa kabilang banda naman, Honcho ito ang naging reaksyon sa naging tanong ng fans kung ano ang masasabi niya sa naging successful ni Flow G.
Yung, yung success niya, masaya ako doon kasi isa ako sa naghirap doon. Walang halong kabitiran yon. Totoo yun. Congrats sa kanya kung, kung gaano kalayo narating niya ngayon.
Isa pa sa mga naging tanong ng fans ay kung miyembro pa siya ng grupong Ex-Battalion, at ito na lang ang kanyang naging sagot para dito.
Sabi, X B ka pa din, idol. Ako nga yung X B! Pag tinanong niyo sino si X B, <laughs> ako ituturo. Mabubuo pa ba ang X B? Buo pa ako, tol. Hindi ako watak-watak.
Balak pa naman daw niyang umuwi sa Pinas pero di niya masabi kung kailan.